Lingid sa kaalaman ng marami, dito pala kinuha ng batang aktres ang perang ipinagpatayo niya ng bahay na talaga namang napakaganda. Malalaman niyo ang buong detalye kung tatapusin niyo ang video na ito. Dito lamang sa Get in Touch. Marami sa atin ang nangangarap na makapagpatayo ng bahay. Kahit hindi lang yung malaki, basta may bahay na mapagsisilungan ang ating mga pamilya. Pero ang problema, saan kukuha ng panggagastos? Yung iba ay todo ipon pa at subsob sa trabaho para lamang may pangpagawa. Mas lalo na yung nasa abroad, di ba? Siguradong mapapatanong kayo sa sarili nyo kung malalaman nyo kung saan kinuha ng batang aktres ang kanyang pera na pampagawa ng bagong bahay. Narito ang buong detalye. Marami ang natatawa nang unang mapanood ang mga nagtitiktok, lalo na nung kasagsagan ng COVID-19 lockdown noong nakaraang taon. TikTok ang naging libangan ng karamihan, kasama na ang mga artista na hindi makalabas ng kanilang mga bahay. Pero ang hindi alam ng marami ay malaki ang naitulong din nito sa pangkabuhayan ng mga gumagawa nito. Bukod sa TikTok ay may iba pang app sa social media na naging malaking tulong kay Andrea Brillantes. Bagamat aminado siyang marami ring struggles dito. Nakwento ng dalaga sa ginanap na virtual media con ng bagong digital series na Click, Like, Share kasama ang kapwa Gold Squad members na sina Seth Fedelin, Francine Diaz at Kylie Echare. Grabe yung struggles simula nung bata ako. Kahit minsan sabihin ko ng I hate it, I hate social media. Pero nang dahil dito natupad ko pangarap ko kasi hindi naman talaga ako yung madaming teleserye, bungad ng batang aktres. Oo nga, tandaan natin nung nagsisimula pa lang si Andrea ng seryeng Kadenang Ginto ay nabanggit niyang gusto niyang magkabahay para hindi na sila palipat-lipat ng bahay kasi nga nangungupahan lang sila noon at hindi naman kalakihan din ang talent fee niya.
At dahil magaling mag-budget ang mama ni Andrea, kaya nakabuo sila ng pang-down sa lupa at sa Thanksgiving ng Kadenang Ginto. Bago magpandemya ay nakatayo na ang bahay niya bagamat hindi pa tapos. Aminado na malaking bahagi ang social media para mabuo ang bahay niya na walang anumang utang sa bangko. Balik tanaw ni Andrea, there were times na wala akong teleserye, kaya nagsipag ako mag-post, stay relevant. Nagsipag ako sa TikTok, sa Musical.ly para makakuha ng maraming raket. At sobrang nakatulong sa akin yon. Oo nga naman, ang laki ng kita niya dahil mayroon siyang 12 million followers sa Instagram at Facebook. At siguradong milyones din ang sumusubaybay sa kanya sa iba pang niyang social media accounts. Aniya, dahil sa social media na yan, natupad ko yung makabili ng bahay. Hindi talaga siya actually sa teleserye kasi napupunta yun lahat sa money na pangkabuhayan sa social media talaga help me. Pero syempre may pros and cons ang social media at aminado si Blythe, tunay na pangalan ni Andrea rito, una siyang nakatikim dito ng pambubuli. At a very young age, ang dami na nagsabing may mali sa akin, yung kilay ko, yung height ko, kahit sobrang bata pa ko, pinagsasabihan na ako sa weight ko. Nahirapan talaga ako tingnan yung sarili ko sa salamin. Okay ba ako? Maganda ba ako? Akala ko ba, sabi ni mama, maganda ako, kwento ng dalagita. At kahit na aktibo siya sa social media, ay maingay pa rin siya sa pagpo-post lalo't marami siyang followers na halos kaedad niya o mas bata pa dahil idolo siya. Maraming naglo-look up sa amin and lagi rin po naming iniisip, I'm sure bago namin i-post yung isang bagay dahil alam namin na maraming makakikita, pinag-iisipan po talaga namin ng mabuti, paliwanag nito. Samantala, mapapanood na sa buong mundo ang bagong anthology series ni Andrea, Francine, Kyle at Seth tungkol sa responsableng paggamit ng social media na Click, Like, Share ngayong Hunyo 5 sa ktx.ph, iWantTFC at TFC IPTV. Makakasama rin sa fan meet para bawat episode kapag nanood sa ktx.ph. Sa unang episode ng Rewrote, magiging impyerno ang buhay ni Brinan na si Kyle sa totoong buhay dahil mai-in love sa kanya ang kinakaadikan niyang app. Sa Canceled na malalagay sa panganib ang buhay ni Karen na si Francine naman sa totoong buhay Nang magkatotoo ang pinapangarap niyang perpektong buhay at kasikatan sa social media. Sa episode na trending ay si Seth bilang si Kokoy na sisikat siya dahil sa pag-iimbento ng isang viral video. Dadaan naman sa mga pagsubok si Beth na si Andrea sa totoong buhay sa puser dahil sa panluloko niya sa isang lalaki gamit ang face filter ng isang app. Kasunod ng premiere ng unang episode sa Hunyo 5 ng 6 p.m. Isang bagong episode ang mapapanood tuwing Hunyo 12, Hunyo 19 at Hunyo 26 ng 6 p.m. sa ktx.ph, iWantTFC at TFC IPTV. Mula ito sa direksyon ni Emmanuel Q. Palo at produksyon ng iWantTFC at ABS-CBN Entertainment kasama ang Dreamscape Entertainment at Creative Den.
Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.